Uy! Grabe naman yan. Alagang alaga.
Pwede nang taniman. Victor, Magtanggol.
Oh, Victor Magtanggol.
Shout out ah.
Shout out dito sa Paco, Maynila.
Ano, pag kung nabasa yan, pwede nang taniman yan eh.
Oo.
Ay, dapat tinuro mo kung paano buksan.
Tinuro ko na.
Oo, tin tinanong ko kasi sabi ko, para kahit yan man lang, malilinisan namin.
Oh. Oo, kahit na dalawang li isa, dalawang linggo, isang beses lang. Kasi nasa mababang area kayo, mabilis lang dumumi ito.
Oo.
Trabaho niyan, higop buga, higop buga.
Oo nga eh. Sabay na gumagawa kay Rara, hindi rin pala siya makakapahinga.
Ganda ng ilaw nila doon, oh.
Alam ko sa Lazada lang namin nabili yan.
Kaya nga.
Yan, ito. Ito sa IKEA eh.
Ngayon, marami na sa ano, mga online online dito.
Oh.
Alin? Wala na akong cash eh. Ay, grabe, wala pala akong cash. Umasa ako na.
Yun. Dol. Basic, Dol.
Basic.
Paco, Maynila, Dol. Malapit lang pala sa Pedro Gil, Dol.
Pati ko sila bayaw dito eh.
Bayaw. Ah, dito sila banda?
Pati ko Manila rin yun eh.
Uh, saan sila sa banda?
Lapit ko dito.
Malapit lang daw dito? Oh, grabing dumi, no? <laughs> Oh, oh my God. Four months and three days, tulog adlaw. <laughs> Magpa five, five months pa lang to, Dol. Full D C yan doon, no? Pan motor.
Oo.
Grabe ang dumi. Hmm? Shield type yan, Dol? Ha? Hindi nabubuksan yan, di ba?
Oo.
Full D C.
Mapag four D C, hindi na buksan.
Hindi.
Tubig mo. Ako mungungul eh.
Sabi, pwede naman daw yung lahat kasi pabubong. May metal stud, may metal trap.
Basta may metal, pwede na yon. <laughs>
Baka yun, no?
Oo.
Iba yung metal stud, iba yung metal paring. Di ba?
Yung metal paring, yung maliliit.
Oo.
Yung metal stud, yung malalaki.
Hmm.
Oo. Parang may alam ah.
<laughs>
Alam tayo idol ah.
Konti.
Basta may metal, yun na yun.
Oo. Oy, shout out kay Bossing, oh. Kasama sa vlog natin, Dol. Shout out, shout out, boss.
Hey, boss.
Lakihan natin para, yan.
Oh, shout out ko na. Victor, Victor. Ah, vlogger pala.
Oh, Victor Magtanggol.
Shout out.
Shout out dito sa Paco, Manila.
Min, shout out. Ano pangalan mo? Ha?
Hagip dito sa camera, oh.
Ang galing.
Oh, di ba?
Thank you, thank you.
Ayun. Uh, upload natin ito mamaya. Ay, naglinis tayo ngayon ng aircon dito sa may Paco, Manila.
Ano to sa, sa kumpanya niyo to?
Ah?
Sa, sa kumpanya?
Hindi po, ano po, uh, freelance kami.
Ah, freelance.
Dati kaming merong ano, oh, kaya lang umalis na kami kasi
Kumpanya.
Nagwalag.
nagsarili.
Tumiwalag eh.
Ito kasi mahilig magsarili to kaya <laughs>
Tumiwalag eh. Huwag naman magsarili. Iba yung sarili. Nagsulo.
hindi, nagsulo kasi <clears throat> mas maganda yung kitaan pagka solo eh.
Ganun din eh, no?
Oo.
Wala ka pang murang marga, maririnig.
Ah, si Victor Magtanggol, oh.
Oy!
Ayun, shout out.
Wala ka pang murang maririnig.
Oh, wala kang murang maririnig. Kundi galing lang sa customer.
Puro mahal.
<laughs>
Puro mahal maririnig.
Ano yan?
Oh, pambili. Baka na kayo pinalaki mo.
Shout out kay Victor Magtanggol.
Ano na ata doon?
Ha?
Ano na ata yun?
Ang dumi sa likod doon. Oh.
Okay mo ito.
Ah. Oh, grabe ang dumi.
Sa unit nila, ano, tatlong ganyan.
Grabe no, ano?
Sabi niya ano, hindi linisin na rin daw niya yung isa. Siya na yung nag-ano.
Tatlong split type?
Eh di ano eh, sa mga condo, di ba ano, tawag dito, um, salads ng dalawang kwarto.
Bawal ang window type. Di tsaka ano, grabe mura ng kuryente sa Malaysia. Yung sa ano ba niyan, yung sa tubo na connection sa ano, hindi naman masyadong nilulumot agad yung gano'n.
Mabilis nga eh, sabi ni Jean sa akin, mabilis.
Yung sa drainage?
Ano daw,
Oo,
Yung sa drainage na yung lumot talaga.
kasi feeling ko lagi siyang may ano, hindi, feeling
Oh, tapos na ang split type. Window type naman.
Ang dadaanan yan.
Inverter. Dito daw, tutulak lang eh. Tutulak lang daw. Diba, Dol?
Ito pa kayang purong mangyan.
<laughs> Loko-loko ka.
Oo. Bola, wala tayong bola. Bola! Pa kayang puro.
Bola. Bola mo. Bakit tibili ba?
Kabila.
Ha? Monte?
Yan.
Ito pa kayang puro, hindi mo pambigyan. Ayos yan.
Hmm.
Ayos yan.
Mukhang bago ulit.
Ayoko na. Tubig, tol.